Yan, magandang hapon po. Ah, nandito uli ko kay Kuya Raul at ah, mga, mga kapitbahay.
Wala pa akong gamit. Wala pa akong gamit.
Aga, alam nyo na pa mo, kilala nyo naman po kami. So, yung mga nilalagay nyo na pong kakanin sa gilid ng bahay nyo kasi pinapakain po sa mga alaga na nila dito. Kita nyo naman po. Ito na lang. Dati po sa dami-dami nito, nung ako'y pumunta rito, nung bumili po ako, yung nakaraan, ay napakarami po ito, kita nyo naman. Kung kayo naman po ay naglalason ng mga daga, ay sana wag nyo na pong isama sa mga kakanin natin, mga kapitbahay. Sa atin dito, sa Barangay Santa Maria, kita nyo naman, dati napakarami. Kung nakikita nyo po yung vlog ko, napakarami po niyan. So ngayon, kita nyo po, wala na. Oh, yan. Yun, meron pong lumalangoy dito na pailan-ilan yan, oh. Di ba yung vlog ko po na napakarami, halos nasa tatlong daang piraso. Kita nyo naman po, oh.